So this is it guys. Andito ko ngayon sa building kung saan mag-enter, ma, uh, may interview ako. So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. Very quick video lang tong ano na to kasi nga mag-a-apply ako ng work today. Actually, pangalawang interview na to. Yung una, hindi ko siya pinuntahan but this time, feel kong pupuntahan talaga siya. So, eto, medyo naka-ready na ako. So, hindi naman to pwedeng naka-sleeveless tayo. So, mag-outfit check tayo ng i ipang cover natin ng suit. Okay. So, very quickie. At ito tong mga jacket na to, may, may story to guys. So, actually ito, dalawang katao nang nanghiram nito. At yung isa, isa, pumasya ng interview siya sa pagka-supervisory niya si Guada. So, congratulations to Guada. Ito may story to guys. So, try kong susuotin to kung ito'y babagay ba sa akin. Yan. Okay, outfit check. So, what do you think, Cha? Baka mukha pa akong H R sa pagpunta. <laughs>
Ah, sabi ikaw na mag-interview dito.
Tapos, syempre, uh, may range naman ako guys kung magkano yung offer char. Which is, ang tagal naman na ba na natin sa company, hindi ka pa, hindi ko totaling nagsasawa ako within ten years. Pero, kasi nga, napakalaki naman namin sa company na Eno, kasi nga, uh, basta maganda siya guys. So, pero medyo nag-look after ako na gusto kong makapag-try outside the world, outside our company, our changes, like environment change, people, faces change.
For a change lang.
Kasi nakakasawa na rin minsan mga kasama ko sa company. <laughs> Though I love my supervisor, Madam Presi. So, uh, hindi naman totaling ano, for the ano lang, changes, kung okay naman din yung offer, syempre dun pa rin tayo sa money money guys, kasi marami tayong mga bills. So, quickly, so eto na siya. Mm. So, medyo okay naman to, I think. So, but try ko sa ibang jacket natin. Itong jacket na to guys, may story din to. Nung una ko itong sinuot for interview, do ginagamit ko na siya dati nung nag-network ako sa front row. I miss front row. So, ito yung ginagamit ko. Itong jacket na to guys, ito yung nabudol ako. Okay? Ito yung nabudol ako na akala ko na may gandang in-apply. Siyempre, ang in-apply ko kasi is either sales. Siyempre, related namin sa, related ngayon sa work namin. O kaya receptionist, o kaya, ano siya, hostess siya. <laughs> Joke. Di ba kaya na yun? <laughs> Hostess talaga. Yun siya. Uh, sales rin. More of sales kasi yung related sa trabaho natin. So, ito outfit check. So, Cha, what do you think for this jacket? Parang C E O? <laughs>
<laughs> Kung isa pang H R ano, yun ngayon C E O.
Pang H R, ito pang C E O na to.
<laughs> C E O na.
So ito yun siya guys, ang istorya ng jacket na to, nabudol ako. Okay? So, mm, medyo hindi siya masyadong okay lang naman din, pero mas feel ko yata yung pinakauna. Anyway, may tatlo lang naman pagpipilian ko, hindi naman ako maraming jacket. So, jacket na guys, itong jacket na to, may istorya din to, actually. Nung nag-apply rin ako last, last year din, doon natanggap ako, pero medyo mababa nga lang yung offer. three thousand two hundred, pero hindi ko siya grinab. three thousand two hundred in dirhams, ah. So, syempre, kunenta ko pa rin naman yung, yung salary namin ngayon, plus accommodation, transportation, pero hindi siya pasok doon sa ano, katapano. So, this time, so ito yun. Ay, ito yung cha. Cha. Parang ano lang siya, cha.
Okay lang din.
Okay to.
Okay lang, oh.
Ito yung jacket na to, hiniram nito ni Guada sa first interview niya, bumagsak siya.
Mas ano siya.
<laughs> Bumagsak siya nitong jacket na to.
Oh.
Mm, pero yung blue talaga, yung stripe na blue, dalawang istorya talaga yung napaka-perfect na ano, kasi pumasa si Guada sa supervisory. Tapos, si Kat naman, sumali siya ng singing contest that time. So, naging second siya. Second honor. Pangalawa siya sa panalo. Nung time na yun. Pero,
Maganda siya. Kung may story yan, doon ka na sa isa. <laughs>
so, ang gusto ko sana magkaroon ng story yung another, ano, yung story itong jacket na to. So, ito na lang yan siguro, Cha. Ito na lang siguro.
Ayun na lang.
Ito na lang, no?
Oo.
So, ito na nga guys. Andito ako ngayon sa taxi. Nag-taxi na lang ako kasi kung maglalakad pa ako is medyo talagang mainit this time sa Dubai. So, minimum lang naman din siya. Nagpabook na ako ng Careem to uh, Emirates Metro Station para mas mabilis. So, ito na nga, no. Nagdala na ako ng folder. Pero, uh, wala pa yung C V ko kasi pinabit, pinadala yung C V ko. Pero kailangan ko pang i-print siya kasi mga last, last uh, one week is nag-a-apply rin ako. So, yung mga print kong C V is naubos na. So, nagdala ako ng ganito to prove it na talagang ako ang aplikante nila. Yun daw yung laman ng folder ko is mga certificate lang siya ng ano ko, appreciation, di ba? Proof! Charot. <laughs> Ano ko lang naman is magkaroon ng laman ng aking folder na bit-bit para true talagang aplikante ako. Nakakatuwa, di ba? It's such a good experience naman this time. So, good luck to me. So, yan, metro station na po tayo. So, malapit na sa katotohanan. Pag nasa center point ka, so nakakaupo ka, yan, may mga bakante, unlike doon sa mga Union Station ka, so hindi ka na makakaupo. So, wala kang kalaban ngayon sa upo.
One hour later.
So, this is it guys. Andito ko ngayon sa building kung saan mag-enter, ma, uh, may interview ako. Sa Sahel Tower, likod siya ng Almula Plaza. So, from metro station, hindi ko kayang maglakad kasi talagang chinek ko lang naman siya sa mga nasa thirteen minutes. So, medyo malayo-layo. So, nag-taxi na lang ako. So, binayaran ko lang naman is ten dirham kasi sabi ng taxi driver, uh, just give me ten because you don't have yet work. Mm, naka-discount ako. sampu lang binayaran ko guys. Good luck to me. This is it. This is the building. So, hanapin ko yung, yung room na yun. Pabalitaan ko kayo. See? Ito lang yung bitbit ko. So, yun na nga guys, natapos ang interview ko at ito na may na-scam na naman ako. Nanghingi na naman ng dalawang, dalawang uh, two hundred dirham. So, pagdating ko doon, wala namang interview nangyari. Parang nagkukwentuhan lang kami. At yun ang kwinentahan niya, uh, kwinenta niya na pinakita niya na sa akin kung magkano sasahurin ko. Uh, with uh, accommodation, transportation, kung gusto ko mag-live out or kung gusto ko mag-accommodation, bibigay nila yung uh, pang-accommodation. So, nasa four thousand seven hundred ang sinabi niya sa akin. Tapos, sa cosmetics ako is either uh, sa Mall of Emirates ako, tapos nagabanggit talaga sila ng mall. Pero yun nga, ang question guys is nung huli, medyo ano pa sila, yung ipapalagay mo yung loob, parang nagkikwentuhan lang kami about sa buhay. So, ganyan na experience ng mga trabaho at kung sa taga saan siya. Maganda. At uh, yun nga. At ang ending, sa haba ng kwentuhan namin at natutuwa ako, pero merong kutob na ako kasi yung dalawang lalaking, ano, I mean, mag-asawa yata yun na before pa ang aking interview, before pa yung sa akin, lumabas sila nakatingin sa akin na parang kakaiba yung, parang may meaning. Tiningnan ko lang din sila. So, pero may idea na ako kasi nung sa receptionist kasi, tinanong ko siya kung may bayad, may babayaran ba. Yun sabi niya, it depends with your experience. If you're with experience, so uh, you don't have to pay. If just only fresh, ah, fresh! Uh, magabayad ka, it depends with your, ano, yung parang pag-uusapan, ganun. So, doon na, medyo nagkaroon ako ng idea, guys. So, hindi talaga, ang dami talagang scam. So, it's wasting of time din ang nangyari sa akin ngayon. Kasi bukod pa sa nagbayad pa ako ng taxi from accommodation to metro at from metro again, nagtaxi na naman ako. Diyos ko. So, charge experience na naman, nabudol na naman ako this time. So, ang ganda lang ng offer. Parang na-excite ako, pero andun yung kutob ko. Tama talaga ang kutob ko, guys. Kasi nung sinabi niya na ganto-ganto, parang ang bilis lang tanggap. Ang bilis lang tanggap niyang four thousand seven hundred with accommodation, transportation, uh, with the insurance, equivalence, mga chavanes, mga ganun.
Ayun, sabi ko, hi, excited, sabi niya. Kinabukasan, bibigyan ka namin ng i- uh, i-email ka namin ulit. Tapos, uh, puntahan mo yun at yun yung last interview mo. Pero kailangan this time na magbayad ka ng two hundred para ma-proceed na natin at kinabukasan may offer letter ka na agad. Ganon. Ang bilis. Pag ganon kasing proseso, parang mag maalanganin ka ng totoo ba to? So, yun tama ang hinala ko. So, another scam again. So, yun, kinuha ko na nga lang yung ano ko. Kinuha ko yung C V ko kasi sayang naman yung pag-reprint ko at nag-effort pa ako. So, umaura pa ako ng ganito. So, di ba? Mm. So, another naman, it's a scam. Scam na naman ako. So, yun guys, andito na ako ngayon sa Abu Hail Metro Station at magjo-duty na lang ako. Pero, yun nga, tinawagan ko na lang si Madam as if na lang na off ko, off ko ngayon. So, charge to experience na naman ulit today, no? Nakakatuwa pa din kasi two hundred ang hiningi sa akin. Tapos sabi ko, yung pera ko is ano lang, one hundred lang. Ah, pambayad ko na to ng taxi, tsaka hiniram ko na lang. So, puy, gusto pa niyang kuhanin yung one hundred para at least may pauna akong bayad. Tapos, para ma-process na daw, para i-email ako bukas at mag-report ako for another interview at doon na daw hired na agad ako. O, di ba? Nakaka, ano, Diyos ko. Kaawa yung mga, nakakaawa yung mga nag-apply this time kasi mainit, as in mainit. So, for example, hindi naman kayang lakarin, talagang magta-taxi ka. Tapos ito pa, another scam na naman yung taxi driver kasi hindi nila alam. Pag sumakay ka ng taxi guys, dito sa Dubai, parang bihira na lang din yung matitinong taxi driver kasi sabihin nilang, ah, alam mo ba yung way? So sabihin mo sa akin kung left or right. Kasi pag hindi mo alam, so yun, ang taxi fare mo is tataas, magkano rin ang babayaran mo. So yun, which is malapit lang naman sa area, so familiar ko siya. So hindi ako na-scam. Yung two hundred, hindi talaga ako nagbayad ni any amount. Kasi alam ko, sabi ko pa nga doon sa nag-interview, kabayan lang din in fairness guys, kabayan. Sabi na, ano, taga Fairview daw siya. Ah, tawag nito, um, cosmetics pa. Is either sa mall ako masain kasi bagay daw sa akin, cosmetics ah. My goodness. So, nakakatuwang journey this time na pag-a-apply ko na naman. So, beware. Uh, beware lahat sa mga mag-a-apply kasi nga maraming scam kahit dito sa Dubai. So, hope may mga aral tayo matututo today. Uh, yun nga, na ano tayo ngayon, na budol tayo ngayon. Bye guys!